Welcome po sa ating channel at maraming salamat po sa pag-click sa video na ito. Ang topic natin ngayon ay nararamdaman mo na ba na parang nawawala yung atensyon ng taong minamahal mo sa'yo? O parang may nagbago na sa kanya o parang nagbabago na siya? O yung parang hindi ka na niya pinapangalagahan? Yan ang topic natin ngayon. Okay, para mapangalagahan ka ng taong mahal mo ay kailangan, number 1 ay mahalin mo yung sarili mo. Kasi baka kasi nung nagiging kayo na ay parang napabayaan mo na yung sarili mo. Kaya minsan wala ka na ring pagmamahal sa kanya kasi wala ka ng pagmamahal sa sarili mo. Kaya ang number 1 talaga ay mahalin mo yung sarili mo katulad ng pagmamahal mo sa kanya. At syempre ang number 2 ay dapat sapat lang yung oras na ibibigay mo sa kanya. Hindi sobra-sobra. Kasi pagka sobra-sobra yan ay magsasawa talaga yan sa'yo. Hindi ka na niya hahanapin. At syempre, number 3 ay huwag mong ibababa yung sarili mo sa kanya. Dapat magkaroon ka ng pride para sa sarili mo na kahit na minumura ka na, niloloko ka, o yung sinasaktan ka na sa karamihan ng tao ay okay pa rin sa'yo. Ay hindi na yan okay. Hindi niya na makikita yung halaga mo kasi lalo na kapag ka namihasa yan. Kaya kapag ka ginawa niya sa'yo ng once o isang beses ay kailangan na wag na wag mo siyang papayagan na gagawin sa'yo yun. Kaya kapag ginawa niya na yan ay namimihasa na yan, lagi niya nang gagawin, wala nang pagmamahal sa'yo yan. Wala na ring respeto. Kaya wag na wag mo siyang papayagan na gaganon-ganon ka lang. Kailangan magkaroon ka ng pride para sa sarili mo. Ang number 4 ay kailangan na magkaroon ka ng no contact rule sa kanya. Lalo na kapag ka nakagawa ito ng kasalanan sa'yo. Bigyan mo siya ng leksyon at huwag mo kaagad patatawarin dahil pagka ginawa mo yan ay mamimihasa talaga sa iyo yan. Kaya huwag ka laging available sa kanya. Bigyan mo siya talaga ng punishment. Huwag mong laging, o sige na, humingi na sa'yo ng tawad, pinatawad mo na kaagad. Gagawin na naman niya ulit sa'yo yan kasi madali mo siyang napapatawad. Ipakita mo yung halaga mo sa kanya kasi pag hindi niya nakikita yung halaga mo, wala na talaga. Walang respeto sa'yo yan, wala nang pagmamahal sa'yo yan pagka hindi niya na nakikita yung halaga mo. Ang number 5 ay Kailangan mag-self-improve ka. Kasi baka nung nagiging kayo na ay parang napabayaan mo na yung sarili mo. Parang di ka na naliligo, hindi ka na nagsisipilyo, hindi ka na nag-aahit. Ay parang syempre, ang mga mata natin ay makasalanan yan. Kaya minsan, hindi mo na mamamalayan na minsan ikinukumpara ka na niya sa iba kasi nga, wala na, napabayaan mo na yung sarili mo, hindi ka na nag-aahit, hindi ka na nagpapagwapo, nagpapaganda, ay syempre, may pag nakakita siya ng iba, ay syempre, ang mga mata natin, sabi ko nga, madaling matukso yan. Kaya minsan pagka hindi niya na nakikita yung halaga mo, ay kailangan mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpagwapo ka, at syempre magpayaman ka. At syempre, para sa ganun, magiging proud siya sa'yo na talagang nagsiself-improve ka, ginagawa mo yung paraan para sa ganun, magiging okay yung buhay mo o sa'yo. Syempre, magiging proud din siya sa'yo. Syempre, ganun yun. At kailangan mong magpagwapo, magpa-sexy para sa ganun, hindi ka niya ipagpapalit. At para sa ganun, makita niya yung halaga mo. At ang number 6 ay syempre, mahalin mo yung sarili mo. Alam mo kasi, kung may pagmamahal tayo sa ating sarili, ay ganun din. May maibabahagi tayong pagmamahal sa ating kapwa o sa taong minamahal natin. Baka kasi wala ka ng pagmamahal o natitirang pagmamahal sa sarili mo, kaya wala ka na rin kasing pagmamahal sa kanya. Kaya dyan nawawala yung gana niya sa'yo at syempre hindi niya na nakikita yung halaga mo kasi hindi mo na rin nakikita yung halaga mo sa sarili mo. At syempre, last but not the least is, ito pa yung dahilan para sa ganon ay pangalagahan ka at makita niya yung halaga mo ng taong minahal mo ay kailangan kasi na yung mawala ka minsan. Yung hindi ka lagi niya natatats, hindi ka niya lagi nakikita, at hindi ka niya lagi nakakausap. Para sa ganun, mamiss ka niya, hanapin ka niya, at syempre pag lagi mo kasi siyang kausap, lagi mong kasama, sobra-sobra yung oras mong binibigay sa kanya, ay syempre, magsasawa yan. Kaya bigyan mo ng space, yung mawala ka minsan. Para sa ganun, ay makita niya yung halaga mo. Kasi pagka lagi kang nandyan, hindi niya talaga makikita yung halaga mo, lalo na kapag lagi na kayong nag-aaway. Kaya bigyan mo siya ng space. Kaya, alam mo, dito mo pa siya masusubukan pagka binigyan mo siya ng space. Kasi pag may space kayo, Hindi ka lagi nakikita, hindi ka lagi natatas, o hindi mo lagi siya kausap. At pagka natukso siya sa iba, ibig sabihin nun, hindi siya tunay sa'yo. Kaya mas maganda na pagka ganyan, makikita mo talaga kung tunay siya sa'yo. Kaya bigyan mo talaga siya ng space. Yan ang number one doon. At pagka natukso siya sa iba, go! Let it go. Pabayaan mo siya. Ibigay mo sa iba. Kasi hindi niya nakita yung halaga mo eh. Makakahanap ka pa ng mas higit sa kanya. Hindi lang siya yung tao dito sa ibabaw ng mundo. Take note. Mahalin mo yung sarili mo. Mag-improve ka. At syempre, kailangan na ipakita mo sa kanya na matatag ka at hindi lang siya yung tao dito sa ibabaw ng mundo. Ayan po yung ating topic ngayon. At kung meron pa kayong maidagdag, ay please lang po, mai-comment po ninyo sa ibaba at basahin ko po yan isa-isa. At maraming maraming salamat po. And never give up is the key to success!